Hello mga karuni. Ayan, nandito tayo ngayon sa taas at uh, pinapabaklasan natin yung mga ano, nasira na anay, yung aming ano, itaas. Ayan, yung mga kahoy, mapapansin nyo. Pati plywood, mahigit dalawang plywood ang kailangan palitan. Yung mga ganito, makapal, mga anim. Ayan. Actually, nilagyan ko na yan ng sulignum guys eh. Kaya ano, ah, marami ng ano, namatay na anay. Pero hanapin pa natin yung mga pinanggalingan yan pag natapos na dito sa taas. Okay guys, bye-bye nyo kami guys. Kumuha tayo ng uh, gagawa guys. Yung aking kumpare, si Alvin, ang aking kinuhang gagawa dito sa itaas. Ayan. Ayan na siya.
Kids.
Ha?
Tiga.
Hmm.
Tatlo pa yung dugtungan niya.
Ayan, shoutout ka muna sa ating mga viewers. Ayan yung aming itaas, inanay. Ang daming ano, nasira. Kaya tinanggal namin. Ayan.
Ay, hindi, di meron dito, sir.
Ito yung mga papalitan. Dito, yan. Oh. Pati plywood. May dalawang plywood ang ipapalit dyan eh, no?
Dalawa.
Mahigit. O kaya, yan.
Dalawa po, sobra na po. Dalawa.
Oh. Ayan guys. Dito, daming anay pa rito pero nilagyan ko na yan ng sulignum eh. Ayan. Buo pa yung plywood eh, oh.
Buo po.
Inano ko na kahapon yan eh. Ay. Yan. Okay, papasukatan natin guys. Okay. Ng ano, yung mga kahoy, yung mga kapal, saka ano, plywood. Ayan guys, kailangan mo ng baklas yung mga ibang kahoy para mabaklas yung ano, nasira. Hmm. Kasi doon nakakapit ang ano eh. Yun, yun. Mga kahoy na doon nakakapit.
Naubos ba yung anay? Nilagyan ko sulignum yan. Oh.
Para ma...
Pati nga yung mga daga eh. Apat yung namatay na daga eh. Ganun kabagsik ang sulignum.
Matindi talaga eh.
<laughs> Pati daga, ubos. Yung napapansin ka pang anay dyan? Yung part na yan guys ang kailangan ng baklasin. Ayan, inumpas, inumpisa na po ni kumpare. Kinakatam na po niya. Wala tayong bareta kaya katam, kakatamin na lang. At uh, bukas guys ay uh, pwede na namin ikabit yung aming bibili na plywood at uh, mga kahoy. Hindi na natin na videoan yung mga anay kasi ano, biglaan. At uh, kailangan maitapon agad yung mga ano, yung mga kahoy at linoleum para hindi na sila ano makapagparami. Pagkatapos namin yan na maikabit uh, bukas yung mga plywood at kahoy, ay uh, hanapin ko pa yung mga ibang pinanggagalingan ng anay para uh, hindi na mangyari yung ganyan na ano, mamerwisyo sila sa ano, sa bahay. Laking gastusan din yan. Ito namang part na ito guys ay kailangan na rin baklasin yan, mga kalansay niya para maikabit yung mga ipapalit na kahoy sa ano, sa mga gilid, pati sa ibabaw guys, dadagdagan pa yan para pag nailagay yung plywood, pantay siya. Yan.
Sumulundo na yan sa baba eh. Pagka wala siyang ano, suporta ng kahoy sa taas. Ayan, busy-busy si kumpare. Abutin siguro ng ano yan, dalawang araw itong pagpapagawa ko sa ano, sa bahay. Ayan. Dito naman tayo sa part na to guys. Ayan, kailangan na rin siyang uh, baklasin. Ayan, kasalukuyan ng binabaklas ni kumpare. Hindi kami kasi pwedeng dalawa dyan eh. Kasi baka bumigay at uh, malaglag kami pareho. Kailangan siya lang ano dyan, trumabaho. Iba na yung nag-iingat tayo guys. Safety first, ika nga. Ayan guys. Tuloy-tuloy po ang pagbabaklas ni kumpare. Ayan, dyan naman sa part na yan. Sa may parting gitna. Kailangan na-check din natin yung ating bahay guys.
Kailangan talaga ano, uh, na-check din natin yung ating uh, bahay sa katagalan kasi hindi rin natin napapansin na may mga anay na pala.
Saka tagalan kasi hindi natin napapansin. Uh, inaanay na pala at na nag-uumpisa na. Nakakapagparami na agad sila. Ayan oh, makikita niyo yung part na yan guys. Yan, marami akong nakita pang anay dyan eh, kaya inanuhan ko ng ano, pinahiyan ko ng sulignum. Ayun, labasan sila. Ubos. Ayan, kailangan na talagang palitan yung, yung gilid na yan, ng ano, pinag-anayan na yan. Ayan, hanggang dyan, umabot pa doon ang anay. Ayan, oh. Makikita yung mantsa ng ano, kahoy. Ayan, busy-busy si kumpare.
Natanggal na ni kumpare yung ano. Ayan, yung buo. Hmm, grabe. Halos natunaw yung kahoy, guys. Dito naman tayo sa malapit sa part ng bintana, ah, guys. Ayan. Dinudutdot na ni kumpare yung ano ng ano, kahoy. Kailangan tanggalin.
Hindi pa naman siya dati yun.
Oo. Yun lang part na yan eh, no? Yung side na yun. Yun dun, oh. Yun. <laughs> Nandun sa may pader. Yung dito kasi guys, buo pa naman yun doon, doon. Yun, yun, hanggang doon. Hanggang doon, buo yan. Ayan, pati yung liston niya, kailangan na rin uh, tanggalin guys. Okay pa eh, no? Hindi pa naapektuhan ng ano, mga anay yung side na yan. Kasi idudugtong lang naman doon, doon. Doon, yun lang naman ang magiging ano eh, kapiraso doon. Oh.
Eh, yung patuloy.
Doon oh, marami ako doon na ano na anay doon. Dami. Nakasiksik. <laughs> Ginawa ko na nga na ano yan eh. Pinahiran ko rin ang sulignum dyan eh.
Habang uh, nagpapatuloy si kumpare sa kanyang uh, ginagawa ay uh, pansamantala muna po tayo sa inyo guys, at uh, bukas muli ay uh, yung kanyang day two ay uh, itutuloy natin ang ating pagbibideo. Okay. Thank you guys for watching. Yan. God bless you all. Bye-bye.